Kinumpirma ng Kapuso actress na si Carla Abellana na matagal na silang hindi nagkikita ng kanyang amang aktor na si Rey PJ Abellana. Sinagot ni Carla ang isyong hindi pa rin daw sila nagkakaayos at nag-uusap ng tatay niya nang muli siyang humarap sa media conference para sa presscon ng bago niyang serye, ang Stolen Life. Mismong si Rey PJ kasi ang nagsabi sa isang panayam na ayaw pa rin daw makipag-usap sa kanya ni Carla dahil sa pagsasalita niya noon hinggil sa breakup ng anak sa asawa nitong si Tom Rodriguez. Matatandaang ang veteran actor ang nilapitan ni Tom noon para humingi ng payo dahil gusto pa rin niyang magkaayos sila ni Carla at masave ang kanilang marriage. Ngunit hindi raw talaga nakipag-usap si Carla sa kanyang ama kaya hindi ito nabigyan ng pagkakataon na iparating.